Good morning guys! Welcome back ulit sa ating vlog. So ngayon ay uh, July sixteen, twenty twenty-four. Ubisa ko guys. So ngayon ang oras natin ay alas otso twenty-seven. Yan, eight twenty-seven. So yun mga kaibigan, uh, hindi po kami papasok sa trabaho, ano? Galing na po kami sa trabaho. So galing na po kami ng uh, Malabon. Galing po kami dun sa mga isa-isang client namin. So hindi ko na na-vlog yun. At uh, medyo naging busy tayo. So yun mga kaibigan, uh, ngayong araw samahan nyo ako sa uh, ano, buong vlog natin, ano. So yun, kahit ano na lang iba-vlog <laughs> namin dito, no? So yun, kararating lang namin mga kaibigan. Yan, pahinga muna ako dito. At yan, kita nyo yung ating service. Binuksan ko yung kanyang ano, uh, takip, ano, para sumingaw yung init. Yan, so tara silipin natin. Mainit-init pa yan eh. Alright, si Chico. Yan. Kaya binuksan ko yan mga kaibigan kasi mamaya uh, sisilipin ko yung kanyang radiator kasi mabilis magbawas ng tubig yan eh. Hmm. Tignan ko kung baka may, may ano pa yan, may butas. So ayun mga kaibigan, yan lang. Binuksan ko lang siya para ano, para naman lumamig, no? So ayan, dito muna tayo sa tambayan. Upo-upo muna tayo dito. Iyan. Ay, sakas. Grabe. Buti na lang may tambayan dito. Okay. So yung mga kasama natin mga kaibigan, yung mga kasama ko, paalis pa lang sila, kami galing na kami sa trabaho. <laughs> Umalis kami kagabi ng alas nuwebe. Umalis kami ng alas nuwebe ng gabi. Wala nang tulugan hanggang ngayon. No? So, ay, pa naman eh, pag ganitong oras, hindi ako dinadalaw ng antok. So, yun, aantokin pa ako nito mga bandang after lunch na. Okay, so, ayun, gagawa na lang tayo ng mga kung ano-ano pwede natin mga ano dito. Pero yun mga kaibigan, uh, gusto kong magpasalamat sa inyo, no? Yung mga nanonood sa vlog natin, tsaka yung mga uh, sumusubaybay, ano. So mga maraming salamat sa inyo. Shoutout sa inyo lahat. Alright.
So, uwi muna siguro tayo mga kaibigan. Eh. Alala ko pala, walang ano yun sa bahay. Walang budget sa bahay. Uwi muna ako. I-bless pa ako eh. Oo, sige. Oo. Ay. Ay, grabe. Ay. Ah. Stress na pala, no? Hi guys, kasama ko ngayon ang aking uh, makulit.
Hindi ako makakita.
No. <laughs> Oh, mga kaibigan, uh, ang oras ngayon ay five fifty-eight na, so mag-aalas sais na, no? At ngayon, pupunta na ako sa shop. Magre-ready na ako kasi mamaya alas nuwebe, tatrabaho na naman kami. So ang destination namin mga kaibigan ay sa uh, Las Piñas. Okay.
Ayun si Sab.
Nasaan?
Ayan na, nakita ko siya si Ate.
Si Ate G, si Ate C J yun, no?
Oh, Sab.
Hello Ate C J.
Mm.
<laughs>
Si Asabana.
So ito mga kaibigan, na uh, nakatulog naman tayo kahit papaano.
May mga sexy.
Ano? Nakatulog tayo ng almost eleven, twelve, one, three, four hours.
Aba ako nakatulog ako sa sopa.
Yan.
Pa, pag puno na yung cellphone ni Mama, hiram ako charger.
Hmm? Oo. So yun, naka-ready na rin yung mga gagamitin ko. Okay, ito naman yung aking bunchuchay.
Papa.
Hi, ko muna. Hi ko muna sa vlog ni Papa.
Papa, nagsusugat yung mga tenga ko dito sa may hikaw.
Tatanggalin mo, lalagyan mo ng alcohol. <clears throat> Nililinis mo, no?
Dito.
Ilinisin mo siya, lalagyan mo ng alcohol, no?
Si Mama na naglalagay eh.
Hmm?
Si Mama naglalagay.
Ah?
Naglalagay! Oo, para hindi masakit.
Ah. Hmm?
Dati nga may gulog ako ng hikaw eh.
Hmm? Ano ba ka? Hugas ka? Oo, oh, ginagano.
Ay, matatanggal yung mata mo, sab.
So, yun mga kaibigan, kita-kits mamaya.
May tablet! Sira!
What's up mga kaibigan, nandito tayo ngayon sa talyer. Wala na yung ating mga kasama. Yung kapatid ko nagpunta ng Olongapo. Kasama niya si Brad Jun. Yan. At tayo naman, mamaya pa naman alas nuwebe. Kaya lang tayo maaga nagpunta dito dahil para at least makapag-ready tayo ng mga gamit. At maayos-ayos ko pa yung ibang dadalhin.
Aba? Grabe yung mga balita ngayon.
Matapos makatanggap ng
Grabe na yung mga balita ngayon, no? Bentahan ng kidney. Tatlong sangkot sa illegal na bentahan ng kidney arestado. Siyam ang nasagip. Grabe mga balita ngayon.
Pinangakuan sila ng two hundred thousand pesos na bayad para sa kidney.
Grabe, oh. Grabe namang yung balita na yan mga kaibigan, ano? Kaya, ayun ano, wag, nakaw, wag na wag kayo magbebenta ng bato. Napakahirap niyan pagka uh, wala na kayong bato. Yung isang bato sa katawan. At dalawang bato ang kailangan na wag niyo ibebenta. Uy, ang bait naman niya. Anong nakain mo? Ito pa. Ah, sus- So mga kaibigan, ano, dalawang bato ang hindi nyo dapat uh, ibenta. Yung bato nyo at yung bato na ginagamit nyo. <laughs> Huwag nyo ibebenta yon. Ha? Parang delikado yan.
Malaki yan, malaki.
Ha? <laughs>
Yung batong ano? Sinusubsuban.
Grabe. <laughs> Alright. Let's go. Ready na tayo. Misting, ayun. Okay. Ah, yung isang misting pala nandun. Kailangan ko yun. Mag-charge muna tayo para maganda-ganda ang ating vlog mamaya mga kaibigan. Oh, may low pressure na naman. Pwede daw yun maging bagyo. Alright. So, saan tayo mag-charge ngayon? Ang tanong. Tanggalin muna natin to. Ano to? Alright. Time check muna tayo mga kaibigan. It's seven twenty ano. Alas nuwebe pa naman yung alis namin. Kaya kahit mga siguro nine thirty. Dire-diretso naman yung biyahe namin eh. So Las Piñas ano. Uh, bago ako mag-charge mga kaibigan, uh, gusto kong uh, magpasalamat sa inyo, no? At uh, gusto sabihin na uh, please like, comment, and subscribe. Uh, thank you sa mga nanonood. Alright. Ano shot dito? Alright. Ito, daming building. So yun, no, guys, nandito na tayo sa Las Piñas. Alright.
Ang ganito yung ginamit niya.
Ready na sila ng gamit. Umabot tayo dito ng eleven oh nine ng gabi.
Sa kasi pagka bagay sa business eh.
Kopya. So mga kaibigan, ang oras po natin ngayon ano, ay one twelve ng umaga. Ayan, kung makikita nyo, may pagkain na kami dito. Ayan. Ah, dito tayo para nakatago tayo sa daan. <laughs> Ay naman, salt. So yung mga kaibigan, ano, kakain muna tayo. Kain muna kami. No? Kain tayo. Kain tayo lahat. Ah, ayan. Ganito kami pagka nag, nag ano kami, uh, lumalayo kasi lagi na lang batchoy doon, medyo ano na eh, medyo naumay na sila sa batchoy. <laughs> So ano, kaya naisipan namin na magbaon. So let's go mga kaibigan, kain tayo ng masarap foods. No? Let's go. So mga kaibigan, hintayin natin yung mga kasama ko para sabay-sabay yung pagkain. Tumira pa sila ng apat na ano yung kwarto. Ito nga pala yung ano, ano namin. Tara, itutur ko kayo guys. Ano kainin ng pusa ito. Let's go. Okay. So ito mga kaibigan, ano. Yan. Off ko. Yan. <clears throat> Alright. So ito mga kaibigan, uh, ito yung mga ini-spray namin, ano. Ayan. Kwarto. Ano to, hotel. So tingnan niyo naman, napakaganda ng design. At ayun, puro salamin, no. Kitang-kita kayo dyan pagka ano kayo. Buto ba? <laughs> Dito muna ako. Palamig tayo dahil may aircon dito. Alright. Libre aircon pa mga kaibigan, no? Ah, sarap. So, ayun mga kaibigan, ano, ah, alam ko wala kayong pakialam. At gusto ko lang i-share sa inyo yung trabaho ko, trabaho namin, yung mga ginagawa namin. Kaya kung makikita nyo, kung mapapansin nyo, ganito lagi yung mga <clears throat> naiba-vlog ko or naisasama ko sa mga video ko. So kung nauumay kayo mga kaibigan, magawa na, comment na lang kayo, then gawa tayo ng ibang content, ano. Siyempre, kayo masusunod. Alright. Kung ano yung mga <clears throat> gusto nyo maano, huwag nyo lang akong patalunin sa building. At Ayun, gagawa tayo ng ano. So mga kaibigan, ano, gusto ko lang kunin, uh, kunin yung pagkakataon na to. Maraming maraming salamat sa inyo, no. At di man ganun karami, pero alam ko nandyan pa rin kayo mga kaibigan. Thank you sa mga nanonood ng ating mga walang kwentang vlogs. At <clears throat> thank you na rin sa mga sumusuporta at sa mga subscribers sa inyo. Salamat talaga sa inyo guys. Alright, back to the vlog. Yan yung mga kaibigan, no? Wow. Ano, montage natin to. <laughs> Montage, eh, no? Ganda naman dito. Sarap mahiga. Alright. Ah. Ay, ito. Look at this, oh. Grabe. Yun, no? Alright. Ah, baba muna tayo. Baka kinain na ng pusa yung ano natin dun, eh, pagkain. Alright. Good morning guys, six forty-five A M Tapos na kami dito sa aming madugo-dugong trabaho. <laughs> Sayang yung baon natin mamaya. Tirahin natin yun. Umagang kay traffic. Alright. So yun nga pala mga kaibigan, ano, kauuwi lang natin galing Las Piñas. Bihis na lang ako dito eh. Ito yung dala-dala ko pang damit kahapon. Buksan ko muna to. Chico, smile ka muna. Smile. <laughs> Tumaba-taba ka na ulit ah. Doon ka muna. So, bago ako umuwi. Bap!
Kung paano ng kanya hindi, dapat.
So yun mga kaibigan, dito na ako nagbihis. May sakto may dala-dala akong damit kahapon eh. And makakapaglinis tayo ng sasakyan ngayon. Alright. Pero bago yan, dito muna tayo. Pahinga ng kaunti. Ano lang natin eh, almusal eh. Eh, yun oh. Ano tayo? Sa ating tambayan. Ayun oh.
Ito na lang presko ngayon. So ngayon naman mga kaibigan, kahit medyo makikita nyo maaraw, pero yung simoy ng hangin naman, ano naman siya, malamig. Kati malamok. Malamig yung hangin na. So palalamigin ko lang yung sasakyan mga kaibigan. Tapos lilinisin ko. Then uwi na rin ako kasi bukas na madaling araw. Eh, raratsada na naman yan. Pupunta naman kami ng kuwan. Ah, Balintawak, Caloocan. Right. Kati. <clears throat> Medyo papahingahin ko lang siya tapos uh, lilinisin ko siya. No? So, ayun mga kaibigan, ano, yung vlog nga pala natin nag-umpisa to nung ano, July sixteen kahapon, ano. So, ngayon ay July seventeen na. So, tapusin natin ngayong araw to, no. Makagawa tayo ng medyo mahaba-habang ano, vlog. Alright, so, dito tayo sa tambayan eh. Pahinga ng kaunti, tapos mamaya linisin ko yan. Uh, pahingayin ko lang ng mga isang oras para medyo ano siya, malamig. Kasi aanuin ko yung kuha niya, lilinisin ko yung makina. Tapos may ano kasi ako dun eh, may uh, portable na power spray ako dyan, rechargeable. So bubugahan ko to para medyo guminhawa naman ang kanyang ano, pakiramdam.
Kung ayaw mo sa amin, aalis na kami. Maglalakad na kami. Iiwanan ka na namin.
Ay, pupunta.
Uuwi na kami.
Nagyaya lang kumain tapos uwi na kayo.
Bilis na! Dami mong drama sa buhay. Lintik na.
Aray ko, kain tayo.
Alaki, tingnan na ini. Parang, parang matanda. Sa high school.
Ha? Hmm, dilaga.
Sabi ng kaibigan ko, may pamimigay daw si Kaloy. Kasi sa elementary, ano pa yun, may mga
Tapos yung pagkain.
Mabilis si Tito.
Hindi pa rin tayo nakakatulog, alas dose na, mag-aalauna na pala. So ayun mga kaibigan, ano, i-upload ko na muna to. At kita-kits sa mga susunod nating vlog. Kasi wala tayong upload ngayong araw, kailangan may upload to. Okay, bye-bye. Sana supportahan nyo pa rin video natin. Please like, comment, and subscribe. Bye-bye.